And guys, habang naglalakad tayo rito ngayon sa Botanical Park, for the first time nakita natin, mayroon palang naliligaw na nag-iisang puno ng niyog dito sa Hong Kong. For the first time nakakita tayo rito sa sa sobrang tagal na natin dito sa Hong Kong, uh, wala pa tayong nakikita kahit saan tayo pumunta, wala tayong nakikitang uh, uh, niyog, lalo pat uh, ito yung may bunga. So bibidyohan natin kung uh, ano yung sinasabi kong puno ng niyog. Ayan, uh, dito lang yan. So ito yung nakita ko. Yan yung puno ng niyog. Yun. Ito yung puno ng niyog. So may bunga siya. Ayan o. Pero maliliit lang. Maliliit yung bunga niya. Ayan guys, yung nag-iisang uh, niyog. Napakapayat pa ng puno niya. Tapos, uh, ayan. May bunga siya. May bunga naman siya. Kaya lang, ang liit ng bunga. So, for the first time nakakita tayo dito ng ng niyog. Ayan o. Dito lang yan sa dito lang yan sa Botanical Park.